Di tuod eh.
Moto eh, awan aman nagisi naman mayo na. Usahay uwan di ko mo biyahe. Salamat kayo.
Sige, sige.
Ang mami ko bulag pakod para maligong.
Oh. Ay lang. Ay dre. Ay pada na. <laughs> Musta ang biyahe? Musta ang biyahe?
Okay raman.
Okay ra. Pila na may agi ron dako nga gagi ron?
Mao pa agi na. Primero pasahero pa na.
<laughs>
Ha?
Asa rutan mo diri ra Tabunok ra ka?
Oh, Tabunok.
Ah, sige.
Tabunok, Gaisano. Oh, na mapatod og layo, okay ra gyud.
Oo. Inyo man ang e-bike?
Ko ah.
Ah, unsa pinalit na nimo?
Dugay na na eh, mga magsiyam na kabuan.
Ah, siyam ka buwan. Nakoy pangutana ni ba imong payong baguba na lagi na.
Lagi oo lang na.
Okay ra mo ilisan ta na.
Ha?
Ilisan ta na.
Ako pa lagi sapi lagi taon oy.
Di ilisan ta na. Okay ra nimo.
Ito okay ra. No problema.
<laughs> Tangtanga.
<laughs>
<laughs> Gigi.
Ah, okay okay.
<laughs> Di guba gyud imong payong god. Pag-uwan na masayro gyud ka, uwan to.
Oh, sa iro eh.
Mo to, di nimo tuod eh.
Moto eh, awan aman nagisi naman mayo na. Usahay uwan di ko mo biyahe.
Oh. Walay guba na kina oy.
Di pa lagi na. Di ka pagpalit ako ani gud, mao na ni piyong gigamit ko sa kiya.
Oh, si kanhan na na.
Oh.
Oh. Asa man mo ilabay lang nimo?
Ato kod, magamit nito kod. Ako ipuli ana.
Kailan kailan kailan. <laughs> Pila ra may kasagaran maagi nyo diri eh.
Ay, di mo pareha samot ng mingaw naro way klase.
Oo.
Di mo pareha eh, nay moagi og 4 kapin, maayo na ka ng 4 kapin. Usahay di kabot eh.
Oo. Pero arang-arang lang 4 eh kaysa uban nga.
Oh, ano 4 kay sa standby ang hawa di mahimo.
Oo. Sige, sige.
Salamat kay sanan. Salamat kayo.
<laughs> Sige, sige.
Ang mami ko bulag pakod para maligong.
Oo.
Oh. Sakara? Sakara. Ibanting sa kay mo asa to ba?
Kana.
Ay mo ni. Asa to banting niya? Iikot lang to kay mo lipad niya na.
Dalo ko yung guba. Meron ko payong.
Sige, sige. Una pa tinam ni guba ade, packaging man lagi kupot ani.
Oh, packaging ra.
Manero mong agi ba dili lang kang palit bag-o.
<laughs> Salamat sa kisalan.
<laughs> Para kuha na lang. <laughs> Ay la pasalamat eh maikog ta.
Ay, aha ko eh.
Sa Ginoo lang pasalamat. <laughs> Yaham nagikan gud. <laughs> Importante nang nabuhi tag tinarong ba.
Ayo.
Lisod gyud namang nabuhi tag ginautan.
Pati kayo.
Lagi lagi.
Maglakaw ta sa kalsada, magpanglingi ka.
Mao gyud.
Nanay.
Kan dili ka ma kuan ba, di ka makontento maglakaw-lakaw tinarong ba.
Eh, ang uban mo gud ani gud, di sa kontento mo, agi gamay.
Oo.
Ginagko.
Ari hikti sa ilawom di ari. Kani.
Ang gamay og may pang gamay basta tinarong.
Oo.
May kita na ni.
Ah, bulig.
Daghan ba kay mo dahig nimo?
Mao gyud.
Kaya binuang.
Magunsa man ang kanang kuan lagi kanang kita nga dili panington ba.
Mao bitaw. Mga uban magsalig kay naanad.
Oo.
Di sa panington sa ilang trabaho.
Mao gyud. Ganahan mo sila nga easy money gud, di lang ganahan ning kamot.
Nindot kayo, nindot kayo na biyahe ka kanington wala.
Oo.
Dahig mo.
Lagi lagi.
Unsa na sa kuan? Tinarong pa.
Mao gyud, mao gyud. O na di na mahadlok ang pasahero ani.
<laughs>
<laughs> Okay. May ganin na inyo ano kay nindot og kuan ba?
Iba trabaho yun.
Ah, gipa trabaho gid naman eh.
Nagisi naman ni, nagisi na ni yang happy na nagisi.
Oo.
Mo to patrabaho na ko.
Na may ubang ibay go katong kuan ra.
Oh, katong inani na.
Oo.
Ang kuan ko niya, likuran na gila niya sa una.
Ah. Sige, sige.
Sila ra mayang hapin sa likuran sa una.
Sige. Salamat kay sa padawat mo singa. Unsay pangan?
Kaya Robin, Robin.
Unsay pangan gani? Robin.
Oh. Salamat kay sanan.
Tara.
Salamat kaya.
<laughs> Ikot sa pila gigina nimo?
Wala pa agi. Wala primero pasahero lagi oh.
Sige, sige.
Ah, primero pasahero kato.
Okay ra po nato na gamay.
Ikaw. Salamat kayo. Salamat, salamat, salamat. Salamat, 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 salamat.
Sige.
Salamat kayo. Ay, kumpa. Sa nagpadong, boss.